Mga kapatid, sabi ni President Marcos, kung meron daw bang contingency plan sila kung sakaling yung Supreme Court, excuse me, ay mag-decide in favor of the petition to nullify the twenty twenty-five national budget. Wala daw. We shut down everything. I guess this is what they want. Yung matuloy ang destabilization nila. Alam mo, President, wala namang may gusto ng destabilization eh. Sa totoo lang. Wala may gusto ng destabilization. Nagkakaroon lang ng mga maraming destabilization. Arguably, nung panahon ng tatay mo, arguably, they are mga rebelde. And arguably, they are also funded by the same people na, huwag ko nang ituloy. Oligarchs, charis. Panahon ni Cory Aquino, may mga ganong usapin. Nagkakaroon ng puwang itong mga loko-lokong ito na mag-destabilize ng gobyerno kapag may pinakita ring kainutilan yung gobyerno tapos sasakyan nila, sisirain nila. Ikaw, you allowed it. Nakipag-alyansya kayo dyan sa mga destabilizers na yan, dyan sa mga pinklawan, nag-unipink kayo. Ayan. Hindi namin gusto ng destabilization. We actually we are pro-government. Kaya lang kung ikaw yung nakaupo, o tulad mo yung nakaupo, putang ina, kawawa yung bayan. Sa totoo lang, lalo na nakatikim na kami ng Duterte. Wherein, ngayon, ngayon iba eh, bayad mo lahat eh, parang ganun yung dating eh. Ulitin ko sa'yo, Mister President, tsaka sa mga alipores mo na gunggong, walang gusto ng destabilization. In fact, ulit-ulitin ko sa'yo kung maririnig mo, sinuportahan kita. Kahit marami sa pamilya ko, ayaw ka. Dahil sa legacy ng tatay mo. Pero yung nanay ko, may faith siya, matalino raw yung tatay mo. And you will you you would honor his name. And you are going to stick with your promise of uniting the country, of of uh, continuing yung nagawa ni Duterte. Pero dahil nga ganid yung mga kasama mo, nung nakaupo na kayo, gusto nyo lang sisirain nyo si Duterte, tapos ewan ko kung sino alipores mo yung gustong umupo. Gusto magpangulo next to you.
So because of yung pagiging ganid ninyo and your stupidity, talagang dapat ka nang maalis, sa totoo lang. Dapat ka nang maalis. Yung ginawa nyo sa budget na yan, dapat na kayong maalis. Ikaw yung huling may, may, may pagkakataong mag-veto dyan. Ikaw yung huling, sa, pinirmahan mo eh. You allowed them, kaso nabisto, nahuli. Hindi pala lahat eh ayon, hindi pala lahat eh merong kakanta, may magi-squeal. Bistado kayo eh. 'Di ba? Tapos paninindigan niyo yung kakabalbalan niyo kung ano-ano sasabihin niyo sa tao. Ano kayo eh? It's very obvious na kabalbalan kayo. It's very, very obvious. Anyway, God bless sa'yo. Alam mo sa totoo lang kung ikaw, ano ka, bumaba ka na lang. Wala ka naman kayang gawing matino dyan. Bumaba ka na lang. Mga pinag-a-appoint mong tao, puro mga ano, bumaba ka na lang dyan. Saka yung mga senador saka congressman ng mga ganid, tumigil na kayo sa ambisyon nyo. Tumigil na kayo. Alam nyo, babaliktad yung mundo, nakakahiya kayo, himod puwet na naman kayo. Hmm. Tapos makikipag-alyansa kayo sa N P A, sisiraan din kayo ng mga lintik na yan. Pag sinira nila kayo, ah, mawawala na rin yung mga yan. Oh, kaso nagpapalakas ata sila ngayong administrasyon na to. Ano ba kayo? Diba, mga wala, mga ano kayo? <laughs> Puro kayo pera, pera, pera. May pera sa gulo eh. Okay, gusto niyo ng gulo. Gusto niyo guluhin yung bayan. Buang kayo.